Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At yun ay pag-uusapan po ng mga senyales na mahal ka pa rin ng lalaki. At kung handa na, kilabas na po tayo at muli, be inspired. At ang unang signs na mahal ka pa rin ng isang lalaki, nagme-message pa rin sa'yo. Yan ang unang senyales kay inspired. Sa isa pinakatotoo at legit, alam niyo mga ka-inspired, kapag lalaki ay talagang hindi ka na mahal o talagang hindi ka na mahal, eh kay inspired, uh, hindi na yan magpaparamdam sa'yo at magpo-focus na yan sa bago niya o sa ibang babae. Diba? Kadalasan ng lalaki kay inspired, sa totoo lang ha, ang mga kalakihan kapag nagkipaghiwalay na sa babae at talagang hindi niya ito mahal, para bang pinandidirihan niya. Oo, ganun yan. Ganun din ang babae. Pero napapansin ko, ganun din ang mga lalaki, lalo na eh. Diba? Lalo na kapag toxic yung ugali ng babae. Pero pag ang lalaki, talaga namang mahal ka pa, eh, kakapalan niya yung mukha niya. Lalakasan niya yung loob niya, tatanggalin niya yung hiya niya. Siya ay magpaparamdam sa'yo. Siya ay talaga namang ka-inspired magme-message sa'yo. Magugulat ka na ng isang araw, eh nangangamusta, nagtatanong kunwari, talaga namang kunwari pa nga yung iba na wrong send daw, o may pinapatanong, may pinapatanong daw yung kaibigan, o kung ano namang paraan niya upang kayo ay magkausap o magkaroon ng conversation. Ka-inspired nagme-message sa'yo o nagte-text, nagcha-chat, di ba? Minsan nga nagme-miss call pa eh. Ganyan yan. Ganyan ba ang boyfriend mo, lalaking mahal mo, mister mo, na, di ba? Para bang after nyo maghiwalay, o sabihin natin after nyo hindi magparamdam sa isa at uh, nang matindi yung away, eh akala mo tapos na kayo, akala mo wala na, pero siya ay sa pagdaan ng ilang panahon, nagpaparamdam pa rin sa'yo. Nagme-message, nagugulat ka na lang, may message siya, na kung ano man yan, di ba? Eh, ibig sabihin, doon pala sa kinapalan niya yung mukha niya. Isipin mo, nag-away kayo, hindi kayo okay. Hindi okay yung inyong relasyon. Tapos, mayroon pa siyang tibay ng mukha, ng lakas ng loob upang siya ay mag-message sa'yo. Lalo na kapag siya ang may kasalanan o pagkakamali, di ba? O, nasaan niya kinuha yung lakas ng loob na yon upang i-message ka? Ibig sabihin, malaki ang tsansa na yan ay nagpapakita pa rin ng interest sa'yo at nagpapapansin at talagang nagpapakita ng motibo na siya ay gusto ka pa rin o mahal ka pa rin, ka-inspired. Kahit ako eh, pag hindi ko na gusto o mahal ang babae, hindi ko na i-message yan. Nakakahiya naman sa sarili ko, di ba? At sa kanya. Lalo na kapag may nagawa akong pagkakamali, hindi ko na i-message yan. Kaya, pero pag yung babae ay mahal ko pa, o talaga ng totoo sa puso ko na iniibig ko pa, eh lalakas ang loob ko, magpapakalalaki ako, i-message ko yan. Di ba? Ano ba naman yung susubukan? Wala nang mawawala kung susubukan mo. Ano, habang buhay ka mabubuhay sa regret? Mabubuhay na lang ba tayo habang buhay sa pagsisisi?
O sa what if, subukan nyo. Kung may lalaki mo nanonood sa akin dyan, subukan mo. Kung mahal mo pa yung babae, message mo. At mga girls, sa mga babae dyan, kapag ang lalaki na nakaaway mo, yung boyfriend mo, asawa mo, o naghiwalay kayo, o di na kayo nagpapansinan, biglang isang araw ka-inspired nag-message sa'yo. Isa yun sa mga signs ka-inspired na lalaking yan ay mahal ka pa rin ka-inspired. At ang pangalawang senyales ka-inspired na mahal ka pa rin ng isang lalaki, binabati ka pa rin kada birthday mo. Yung pangalawa ka-inspired na senyales. Alam nyo, di ba? Mapapaisip ka din talaga eh. Di ba? Ano lang talaga eh, uh, labanan na lang din talaga ng lakas ng loob eh. Di ba? Kada birthday mo, binabati ka pa niya. Isipin mo yon. Yung kung hindi ka na mahal niyan, nakalimutan niya na yan. At wala siyang pakialam dyan. Kung wala na siyang pag-ibig sa'yo, di ba? Pakialam niya sa birthday mo. Pero kapag lalaki, binabati ka pa rin kada birthday mo, ganyan ba? Naranasan mo ba yung ganyan? Ba yung ex mo? Binabati ka pa rin. Hmm. Binabati ka pa rin kada birthday mo. Baka yung iba dyan, nireregaluhan pa eh. Swerte, di ba? Hmm. Ba- naalala ka. Di ba? Naalala ka, baka nga malayo pa birthday mo, naiisip ka na niya eh. Kabisado niya, alam niya, inaabangan niya. Talaga naman nasa isip ka niya pagka gano'n. Isa pa yun sa mga signs na naiisip ka niya. Isa pa yun sa mga senyales na pumapasok ka sa isip niya, sa utak niya. Diba? Na, isipin mo, ang daming date, ang daming months. Yung birthday mo nasa utak niya. Bakit bago birthday mo, ikaw muna, nasa isip ka niya. Naiisip ka niya, huli siya doon. Diba? Doon pa lang, mahuhuli mo na siya. Siguro, iniisip-isip ako nito. Kasi sa birthday ko mismo, lagi akong binabati nito eh. Di ba? Sa sa mga signs kay inspired. Ng lalaking yan, ay mahal ka pa rin. Pangatlong signs mga inspired na mahal ka pa rin ng lalaki, palagi pa rin nag-i-stalk at nagre-react sa mga post mo. Yan ang pangatlo inspired. Yung iba nga sa inyo, di ba nagugulat? Uh, merong ibang account. Kasi siyempre, binlock. Yung iba sa inyo, nambablock eh. Uh, merong ibang account na nagsisin sa My Day mo. O, di ba, sa video mo, may nagsisin. Sino kaya yon? O kung minsan naman, hindi mo binlock, friends pa rin kayo, o hindi na kayo friends. Pero nakita mo, di ba, non-follower siya yon. Kung minsan, friends pa kayo sa social media, nagre-react pa rin sa mga pinopost mo. At ini-stalk ka pa rin. May paraan kasi upang malaman mo kung sino nag-i-stalk sa'yo. May paraan yan para malaman mo kung sino yung mga tumingin sa social media mo, tulad sa F B. At yung iba sa inyo na marurunong, nakikita nyo, di ba? Ini-stalk ka ng ex mo, ng boyfriend mo o mister mo. Ganyan yan. Kapag palagi ka pa rin nang ini-stalk at lagi pa rin siya nakaabang sa mga post mo at nagre-react pa nga kung paminsan-minsan, lagi siyang talaga namang nakaabang sa'yo, ibig sabihin lang niya na mahal ka pa rin niya. Sapagkat hindi niya yung gagawin kung wala siyang pag-ibig sa'yo. Hindi siya mag-aaksaya ng lakas at panahon kung wala siyang nararamdaman sa'yo. Kung ganyan ang nararamdaman mo, ka-inspired, sa sa senyales, pasok yan sa senyales ng lalaking yan, ay tiyak na mahal ka pa rin, ka-inspired.
Pang-apat na senyales ka-inspired na mahal ka pa rin ng isang lalaki, sinasabi sa'yo ng mga tao. Pang-apat ka-inspired. Alam nyo, kung minsan ka-inspired, uh, kung minsan yung mga tao sa paligid nyo, yung mga nakakakilala sa inyo, yung mga kaibigan niya, kaibigan nyo, yung mga tao nakakaalam patungkol sa relasyon nyo at sa nangyari sa inyo, eh nakakaramdam yan, nakaka-observe yan, nakakapansin yan. Na kung mahal nyo pa ang isa't isa, kung mahal mo pa siya, kung mahal ka pa ng lalaki. Ngayon, kapag ka ang sinasabi sa'yo ng mga taong yan, eh, mahal ka pa rin ng ex-boyfriend mo, mahal ka pa rin ng ex-husband mo, eh malamang sa malamang totoo yun. Kasi tayong mga tao, meron tayong tinatawag na gut instinct eh. Intuition, kumbaga. Lakas ng pakiramdam. Diba? Nasa psyche natin yan eh. Diba? Nanonotice mo yan, napa- naobserbahan mo yan sa tao. Yung iba, lakas ng pakiramdam eh. Magaling pa bumasa ng kilos yung iba. Nababasa nila yan. Kaya pag sinabi sa'yo, yung, yung ex-boyfriend mo si ganyan, yung ex-husband mo si ganyan, sigura, sigurado ko mahal ka pa rin yan. Kasi ganito, kasi ganyan. Diba? At hindi lang isang tao nagsasabi sa'yo. O kahit may isang tao lang, diba? Sigurado ko inspired, may chance na totoo yun. May chance na mahal ka pa rin ng, ng lalaking yan. Kung nag-away lang kayo, hindi kayo naghiwalay, wala kayong closure, tapos napapansin nila na yung lalaking yan ay para bang laging tulala o sabihin natin kakaibang kinikilos at nababanggit ka pa kung paminsan-minsan at nakakwento sa'yo. Sinasabi sa'yo ng mga tao ano mga nangyayari sa kanya at nararamdaman nila sa taong yon, sa lalaking yon, patungkol sa iyo, ika-inspired, malamang sa malamang ito totoo yon. Senyales na mahal ka pa rin niya, ka-inspired. Palimang senyales ka-inspired na mahal ka pa rin ang isang lalaki, alam mong papansin pa rin sa'yo, panlima ka-inspired. Isipin mo, eh, ngayon ikaw na ang parang nakakapansin, nakakaramdam, nakaka-obserba. Parang nagpapansin sa'yo, di ba? Sa mga post niya, sa mga sinasabi niya, sa mga parinig niya, sa mga ginagawa niya, sa mga patingin-tingin niya sa'yo, sa mga pangiti-ngiti niya, sa mga sinasabi niya sa mga kaibigan niyo, kay kakilala niyo, parang nagpapansin pa rin sa'yo. Ganyan yan ka-inspired. Minsan dumadaan pa sa harap mo eh. Minsan, di ba, parang yun nga, nagsisin pa sa mga my day mo. Diba? Nag-message pa rin sa'yo. Nagpapansin pa rin sa'yo. Di ba? Ganyan yan. Eh ngayon, pag hindi na nagpapapansin sa'yo, eh malaki ang tsansa na wala ka ng halaga sa kanya. Malamang sa malamang sa iba na nakafocus ang pag-ibig niya, ng, ang attention niyan. Diba? Sa, mayroon na yung siyang ibang kinakausap. Bakit pa siya mag-aaksaya ng panahon sa'yo kung hindi ka na niya mahal? Eh di meron ng ibang ka-talking stage yan. Ka-getting to know each other yan. Pero pag ikaw pa rin ka-inspired, ang talaga mang focus niya, pansin mo, ramdam mo, laging nandyan pa rin sa'yo. Lagi mo pa rin napapansin, nagpapapansin sa'yo. Aminin mo, napapansin mo, di ba? Parang nagpapapansin pa rin sa'yo, nagpaparamdam sa'yo, nagpapakita ng interest pa rin sa'yo. Ang ibig sabihin lang niya ka-inspired, malamang sa malamang baka nahihiya lang yan. Pero ang totoo, ay mahal ka pa rin niya, ka-inspired.
Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and pakishare na rin po ng video na ito upang makatulong din po tayo sa ibang tao. Sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, click nyo na po yung subscribe mga ka-inspired, click nyo na po yung notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o humingi ng payo sa akin, magpa-advise, message lang po ako sa aking Facebook and yung profile picture ko sa F B. Kapag nakita niyo yung chat nyo lang ako, ako po mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!